Kanang kamay! Sa dibdib! Silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, tulad na ng magiting sa manlulupig, di ka pasisilip sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo'y bughaw, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang isang ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim, lupa ng araw ng ating pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Ang ligaya naman may mga api at mamatay ng dahil sa'yo. Aming ikaw, Pilipinas kong mahal.
Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat sa iyo, Diyos. Salamat. Pagsubok. Salamat sa tibay ng loob.
Minus God, we are zero. Nothing. Kaya, maski po sa gusto natin pagbabago, kung tayo lang, hindi natin magagawa. Kailangan natin palagi ang patnubay at ang tulong ng Panginoon Diyos. Sa Kanya lang manggagaling. Pagtingin ko sa bintana, kamukha kita. Pagtingin ko na naman sa kabila, mukha ko pa rin ang nakikita ko. Pagtingin ko na naman sa kabila, pagtungaw mo, mukha, mukha na naman na mukha ko nakikita ko. Paano, halimbawa, kung nagkaroon ng pagnanakaw?
Walang hanggang biyaya. Walang kamatayan. Ama, ganap na kalimutan.
Sa kadugay kong pag-alagad sa atong Ginoo, nakadugang ang gugma ko. Sa matag adlaw may panlipasugan na karon ang pagsulod sa pultahan nga gibuksan sa Ginoo alang sa iyang katawhan. Apan ang dili moagi sa pultahan nga gibuksan Kana silang tanan kawatan tulisan.
Pilipinas kong mahal.
Dadaan sa Ilocos kasi magtuturo kayo. Ha? Makikita nyo. Yung dinaanan nyo, Nueva Ecija, Isabela, ngayon iikot kayo sa may patapat para makita nyo yung yung kima, yung building na gano'n, yung iikot na gano'n. Windmills. Ano ba gusto nyo makita? Ha? Hindi naman pwede ako palagi nyo makita.
Irene, para ma-launch ang Pilipinas Bansang Pinili at nagkasundo-sundo na ang Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kapatid namin na nanggaling ng malalayong lugar mula Luzon, masigabong palakpakan sa atin. At galing ng Visayas, Mindanao, at ng Bangsamoro Autonomous Region of Mus- Muslim Mindanao. From Region one to thirteen, bigyan din po natin ng masigabong palakpakan.
Ngayong gabi, total konsentitor naman ako eh. Lahat ng magsasalita ng five minutes, kakanta. Kaya kayo. Ngayon, huwag na kayo mahiya. Dahil pakapalan na lang ng mukha dito. Kitang-kita naman yung mga kumanta. Lakasan na lang na loob. O sige, yan ang gusto nyo. Payag ako.
Kuya Tani, mauna ka na.
At sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Pinupuri at sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Pusong dalisay ang aming nais, Kalingain mo, Diyos, para sa amin. Pusong dalisay ang aming nais, Kalingain mo, Diyos, para sa amin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang puso sa'yo'y walang alinlangan, isang puso itinitibok na ika'y
Alam ko kaya nila yung masaya-saya nila. Paano nilipad sabihin nyo?